What's up, what's up? Welcome to my vlog, panibagong review, panibagong content. This time, tayo ay magre-review ng isang palaruan ng mga bata kung saan ito ay ang Tadan! Jollyland! Let's go try it out! Huli ka! Saan ka naglalaro? I K. Saan yan? Saan ka lalaro?
Doon po.
Dito sila. Oh, ayun isa, si Jasser. Ayun si Jasser. Meron din silang paganto. Bouncing, bouncing. At meron silang bump car. Ang bump car nila ay fifty pesos. Ito pambata. Kemerut. Pakita ko lang mga kabroom. Itong Jollyland ay paikot yan. Paikot yan. Mula sa kabilang side, nanggaling kami. Dito na kami sa kabilang side. Konti na lang, masakop na nila yung buong mall. Arts area pala to. Ayun. Arts area. Arts area. Ah, pwede din mag-entrance dito. Ayun ang entrance. Exit. Yeah. Let's go. Ano yan? Ano yan? Marbles? Ganda.
Hagis just ha.
Ganda.
Just po lang po. Just po lang.
Ano yan, Jasser? Ano yan?
Yan. Meron silang ganyan. Meron silang paganyan. Anong tawag dyan, pre?
Ano?
One eternity later.
Yan. Yan yung tawag dyan.
Ano ba tawag?
<laughs> Pebbles. Pebbles. Yan ang pebbles. Yeah. Saan ka maglalaro? Okay, go. Pag uh, parent ka, kailangan mo sundan yung anak mo. Kung saan man magpupunta, hahabol ka. Ayun o, meron pang ganyan o. Tcharan! Laki niyan. Ala, ang layo niya na. Wow. Ang bilis tumakbo ng anak mo. Anak mo yan. Ayan, ayan, ayan. Saan ka maglalaro? Trampoline? Trampoline. Go. Trampoline. Bounce, bounce, bounce. Bounce. Bouncing. Bounce, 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 bounce. Meron pa dito. Ito ay parang Legoland. Legoland. It's Lego. Meron pala dito pang matatanda, I guess. Ayun o, obstacle. Obstacle course sa Jollyland. Saka dito. Tapos meron ding mga laruan. Here, try this. I see. Go bang bang. Arcade ng mga bata. Ayan. Ito siya. Buong lugar. Ayan, buong lugar. Let's go! Let's go! Go, Mace!
Uh, mas malupit kay Jagger, oh.
Sige, go! Uy, uy!
Good! Ulit, ulit!
<laughs> Uh,
Wait lang, wait lang, wait lang muna siya. Siya lang.
uh, doon dumaan sa gilid.
Talino.
<laughs> Okay, go, I C. And go! Go! Ayun. Ah, ganun pala yun. Ganun pala yun.
You go to the maze. Ayan, mahabang maze. Ayan, go! Pasok! Come on, Izzy. Come on, Jasser. Yun, sige.
Isa-isa, isa-isa lang.
Sige.
One hand, isa. Isang kamay, ganun.
Nice, good job. Come on, go, Izzy. Go hold on the, on this. Hold both. Yes, you can. Go. Stand up. Just go balance. It's okay to fall. It's soft, even if you fall. Go. Yes, you can. Like this, oh. Like daddy. Like daddy, see? Oh, like daddy, oh, balance. See? And then I move here. And then I fall. <laughs> See? You can fall. Go. Balance. Hindi mo nga rin mabalance eh. Go. Step both feet.
One more, one more.
Go, Jasser.
Oh! Oh, yay!
Uy, galing. Okay, go. Ano na? Ay, patay tayo <laughs> dyan. Patay tayo dyan. Humiga na. G G. Go! Go, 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 go.
Just dito ka, Just.
Ano si Jasser?
Ikaw next time, bilis. Ikaw next ka, I C.
Yeah, Jasser, dito, Jasser.
Bilis, ikaw next time.
Nice, yay. And then you jump. You jump there. Jump. Ikaw na, ikaw naman, Jasser. Jump, jump. I see, go, jump. Woo! Jasser, ikaw naman dun, dali. Bom, bilis ah. Uy, grabe ah. Uy, uy, uy. Uy. Uy, ang galing ah. Uy, grabe. Talon. Talon. Uy, hindi ka tumalon. Ayan pa pala.
Higa dapat, higa.
Tumakas na si I C. Ang layo, no? <laughs> Ayaw na dito. <laughs> Eto, Jasser, gawin mo to, Jasser. Jasser, gawin mo to. Okay, go. Ay, ang galing ah. Lakas ah. Uy, ang lakas. Uy. Uy, grabe ah. Uy, grabe. Paano ka nalilipat? Uy, ang galing oh. Uy, grabe. Walang tulong-tulong yan. Oo nga. Pwede ka na mag-akyat bahay kang ah. Uy, next, next, next. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Sige, kaya mo yan. Huwag ka susuko. Huwag ka susuko. Sayang. Okay lang yon. Importante, mahalaga. So, yan po ang obstacle course nila. Obstacle course. Let's go. Oh, laro ng Lego. Si I K. Si Baby Broom. Baby Broom, laro ka. Laro ka Lego? Ha? Laro ng Lego yan.
Lego.
Yung reaction. Nonchalant challenge.
Lego.
Get it? No. Hinulugan yun?
Hindi, pwede yan laruin.
Ba't kanino ayaw?
Walang Lego si I K. Ikaw, ano lalaruin mo?
Wala. Hanap ako bilyar.
<laughs> Bilyar, bilyar. So, ayan siya. Ang laki ng place. Isang buong place yan. Grabe. Magkano nga dito?
three hundred, one hour. Ano na yon?
Tapos,
Isang kids, isang ano na rin yon.
isang adult.
Adult.
Tapos yung bumper nila, fifty.
Tagbantay. fifty per head.
Tapos yung mga V R nila,
Yung maganda yung mga V R nila. one hundred per head lang yan. Almost eight, seven or not to nine minutes.
yan. Oh, one hundred per head lang yan. Ano naman, sinakop nila yung buong mall. Go, keep playing, I see. Sinakop nila yung buong mall, oh. Ayan yung mga V R na sinasabi ko. Ayan yun. So yeah, keep playing, everybody. Let's go!
Dalawa po tayo. Dito lang po muna tayo. Waiting po tayo.
Ayan po, may V R din sila dito. V R. Yan yung nakikita nila.
Magkano sila mag...
Tap nyo yung button. Tap the button. V R. Ganda ng V R. Stig. Ito yung nakikita nila sa T V. Yan, binabaril nila. Binabaril nila yung mga, ano. Ayan yun. Tapos meron pa sila iba dito. Motorcycle. V R. And this one. Hindi ko alam kung ano yan. Dami. And fifty per head ng V R. So for the final stage, dito kami sa three sixty Ride No Reaction Challenge. Let's go! Mamaya na pag tumatakbo na, okay, thirty seconds lang.
Bawal yung bibitaw yan! Huwag kang bibitaw yan! Walang reaction, di ba? Walang reaction.
No reaction challenge. three, two, one.